Tatanggalin natin itong arko ng ating automatic rain gauge. Try nating buhayin ulit. Papalit tayo ng SIM card at ipapa-activate natin ulit sa D O S T. Check natin kung okay pa tong battery or kung iilaw pa. Ayan. Dito natin siya tinanggal.
May matuki ah. Mm ko.
Palit SIM card. Mm. Para ma-activate na.
Ini si Gina. Alalay.
Ay, success! Makaringgor lang ng tiwilma dito yung abay ko. Mm.
Alaman mo.
Okay guys, install na natin. Ikabit na natin yung bagong SIM card at ipapa-activate natin. Check natin kung magre-reading yung kanyang bucket. Kakabit na natin. So ayun, meron ng reply yung ating automatic rain gauge through text triggering. So malalaman natin kung mayroong reading, lalo na pag uh, umuulan dito sa Delfin Albano through text, then through website ng D O S T Field Sensor. So ayun guys, mga kailyan, ano, gumagana na yung ating automatic rain gauge dito sa may uh, compound ng uh, Agricultural Services. Magagamit na po natin ito sa earlywarning para sa translation ng dami ng ulan, kung anong ibig sabihin or epekto nito sa ating bayan. So thank you very much kay Sir James ng uh, D O S T sa pag-alalay po sa D R M office.